Tignan nyo itong bunga na ito mga kaubas yan. Ang kapal, di ba? Ang dami niyang mga berries. Pero susundan natin yung itong fruiting cane niya dito. Ito yung kanyang dulo. Pinutol ko siya dito sa kanyang dulo. Ngayon, may tumubong bagong sanga. Ayan, meron na ulit siyang bulaklak. Oh. Tapos yan pa, may tumutubo pang bulaklak dyan. So napakagandang variety talaga nito mga kaubas. Basta ito ay pinutulan mo na at nagkaroon na ng bagong sanga, bubunga na naman siya kaagad. No. May bunga na siya dyan na napakaraming binubuhay niya dyan. Pero mukhang kulang pa. Kaya gusto pa niyang ulit magbulaklak dito. Oh. So yun lang. Bye bye.